Na gitay kuano usa ka balay nga naguba gyud siya. So mao na ilang mga gamit in town. Nangabasa, so mo na ang tag-iya sa balay. Asa man inyong kuan at ano ite nga ang nabilin kuan na man lang ni saog na man lang ni.
Tuan balay oh.
Amo to dito.
Oh.
Sus, nabaliktad na, nahayang. Ang kuan na, ang haligi aw ang ang atop nasa ilawom, ang haligi nasa igbaw na. So grabe gid kakusog diri sa kuano si Ompong. Grabe na nalasa diri sa Barangay Matubinao, Cataingan, Masbate. So, mo ni ang sitwasyon sa ilang balay karon no. Ang haligi na nasa igbaw, nabaliktad na. Unya ang atop diya na, mo ning atop dire ay. Mo ni. Kini nga balay no mga kapobre, gikan ni dire, mao ni dire ay dire ni nga balay. Tungod sa kakusog sa hangin, na balhin in town, dira. Na mao ni dire, na mo ni yang nabutangan. Nya dire ni siya gikan, mo ni ilahang kuno, ilahang mga gamit mo ni. So mo ni ang tagiya.
Bitag maluoy ang taon ng mga kuan sa ato ang L G U Cataingan, pinanguluhan sa ato ang pinalangga nga Mayor, ah, Mayor Alvin Co Adoptante. Salam Mayor, man ako ang amo ang sakop diri sa Barangay Matubinao, mao ni nahitabo nga balay. Ang kani ah, mao ni ang ilang silbi gikaanan nila.
Mo ni ang balay nila dire oh, ang kuan ni, ang
Ang ilang kuan dire niya, ang ilang balay mao na to nito.
gibalhin na. Siguro ang gibalhin na ni gikan dire sa kuan murag naas mga upat ka dupa ang gibalhinan sa ilang balay. So diri gikan mo ni ang gitarukan gid sa ilang balay, dayon nabalhin dire. Mo ni naray.
Ang balay, tagi ang balay ba, Merch? Islam, Merch. Tagi ang balay mao ni si kuan Bonifacio.
Oh. Nara ang oh ang haligi. Aw ang ang haligi na nasa igbaw, ang atop niya sa ilawom na balista gyud in town. Grabe gyud og damage. So napay usa ka kuan in town sa usa ka lalaki nga naa sa igbaw sa atop, iyang gidatugan og mga kahoy ang iyang balay para dili malupad sa hangin. So magamping kita no mga kapobre. Ang mga talisay, mga kahoy na nga bali.
Ate! Kuya, ito ba wala na! Ay! Grabe, ubos talaga din mga balay sa amon. Ubos. Grabe. Amo ni nangyari sa namong balay didi ho. Ubos, wala sa na-survive na gamit. Ubos. Ubos talaga ang balay. Ay, iwanan ka muna ha, kasi mangin pa. Ada, adang balay sa nakon magurang ubos. Duwan niya na balay. Wara. Grabe, grabe ito na ano. Grabe talaga ito na bagyo. Grabe talaga ito na bagyo. Ubos, ang balay ko, ubos talaga. Wara, ubos ang mga balay. Yan! Yan! Si mama mo. Wara, talbo na. Kada ubos man. Ubos. Wara. Grabe, ubos talaga. Wala kami na-survive pati cart ko. Ada. Ba. Ada. Ubos, ubos. Wala kami nabilin. Wala. Grabe. Grabe talaga ito na ano. Ay, paghinay ka muna kaya ano. Paghinay ka mo. Grabe talaga ito. Wara, didi sa ano, Aroroy Paniki. four fifty. Ubos ang mga balay. Wara.
Overall ni.
Tanan. Ay, naghangin pa. Ay, naghangin pa. Noy, sulod ka mo.
Balda na. Wasak ang tulay. So, pinanod gid sang ko no? Sira gid ang tulay. Ano? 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 Uwi na kita sa dalan dyan eh.
Mga
Motor. Crossing. Crossing. Ito ini, ang akon mga sarakyan. Shit. Pinabalikan lang. Ako na rin sa balay. Shit. Grabe. Pa na. Kuryente, puro kuryente. Uli. Turumpat, turumpat.